Sorry po. Hindi ko po kayo dapat pinagsalita ng ganun. Pasensya na po talaga, Tay.
Toy. Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh.
Hindi, Tay.
Toy, makinig ka sa akin. Toy, pasensya ka na dun sa mga nasabi ko kanina. Tsaka, pasensya ka na dun sa lahat. Alam ko hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Kaya siguro nasabi mo yung mga bagay na yun. Pero Toy, ito ang tandaan mo ha. Ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo ha. Pero tandaan mo, mahal na mahal kita. Alam mo, lahat naman ang ginagawa ko para sa'yo eh. Gusto ko sanang bigay sa'yo yung mapayapa at magandang buhay dito sa Pook Paraiso. Kasi yun ang pinangako ko sa nanay mo eh.
Naiintindihan ko po, Tay. Pangako, tutulungan ko yung ayusin yung Pook Paraiso. Babalik natin dun sa sinabi mo. Sa Pook Paraiso na mahal ni nanay. Babalik natin yung Pook Paraiso doon. Pangako yan.
Oh, balita ko mamaya may pamisa sa simbahan ha. Hoy, tungit na pala ako oh.
Pre, sigurado ako, maraming dadalo sa lamay ni Don Pedro.
Sigurado yun.
Tingin ko nga mga pre. Ano gusto nyo? Shot tayo mamaya?
Sige, pagkatapos ng biyahe.
Sigurado yun. Diretso na tayo doon.
Nakahanda na ang lahat. Kasado na ang plano.